Sayaw muna, bossing.
Hinabol. <laughs> One more time.
Assassin number 151.
151!
151, halika rito.
Uy, Mami!
Ayun!
Good luck po, Mami.
Halika rito. Halika. Pangalan, ang pangalan.
Raquel Masuda po.
Ano pa?
Raquel Masuda po.
Raquel.
Raquel Masuda.
Yes.
Japanese ka?
From Japan po.
Ah?
Japan, Mami oh.
Uwi na po ako sa Saturday po.
Ah, galing ka Japan.
22. Opo.
Nagtatrabaho, may asawa?
May asawa po.
Si Masuda.
Yes.
Si Douglas Masuda ba yun?
Kilala niyo, bossing?
Yung Elvis Presley ng Japan, si Douglas Masuda.
MacArthur yun.
Ay?
Pwede.
Pwede. Okay, Raquel, simulan na natin ang Peraphy mo. Doon tayo.
Good luck, Mami Raquel, bago po kayo
Tayo sa...
Let's go, Mami.
bumalik ng Japan.
Okay. Raquel, pataas at pababa lang, ha?
Opo.
Bibilisan natin ito. Peraphy Express. Mas mabilis tayo makakarating sa jackpot round. Singing Queen and cut the cards. Express. Mabilis.
Whoop! Ayan na. Ang bilis, bossing.
Yan, oh.
Napakabilis.
Ano gusto mo na sa ilalim?
Sa
Pakwan, saging mangga.
pakwan po sa ilalim.
Pakwan. Ano gusto mo ipatong sa pakwan?
Mangga.
Mangguang.
Manggwa.
At kasunod na sagwing.
Sagwing.
Okay, para sa unang card, Singing Queens, let's go.
I saw the sign and it opened up my eyes. I saw the sign, life's demanding without understanding. I saw the sign and it opened up my eyes. I saw the sign.
Hawak ng mga Singing Queens ang magiging unang card mo, Raquel. Andiyan si Singing Queen Eunice.
Oh.
Andiyan din si Jean, si Sam, at si Casey.
Uy. Ah. Ay.
Hihi.
Sino ang kursunada mo?
Si Casey po.
Casey. Crabwalk.
Pakitong.
Ang bilis din, oh! Grabe, Express.
Faster! Hey!
Sakit pag nakagat.
Crabwalk Express din, ano?
Express, bossing.
Okay. Kung si Eunice sa pinili mo, ito sana first card mo. Tignan mo. Ha?
Ay, ang ganda!
Ay!
Pati Lingon Express.
Oo.
Express.
<laughs>
Kung si Jean, ito sana.
13.
Habay!
Pwede na rin.
Gitna.
Kung si Sam naman ay, ito sana.
Pwede, pwede. Oh!
Ah!
Gitnang gitna yan. Ayoko niya.
Buti na lang.
Pinili niya si Casey.
7.
Tignan mo kung anong first card mo.
Wow!
12 bananas.
Good.
Ganda yan.
Ang card mo ay 12 bananas. Simulan natin ang Peraphy mo ng 3,000. Ano sa tingin mo ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pinag-iisipan ni Mami Racquel.
Ah, pinag-isipan mo pa, ha?
Para sure, bossing.
Pababa po.
Pababa daw. Tignan natin. Pababa nga ba yan, Ann?
Pababa.
Uy!
Pababa.
Ay!
Pababa nga!
3 bananas!
3,000, agad-agad.
Meron ka ng 3,000 pesos. Ang card mo ngayon ay 3 bananas. Dagdagan pa natin ng 4,000.
Uy!
Ano kaya ang next card? Pataas o pababa?
Pataas po.
Pataas po.
Malambing.
Tignan natin. Pataas ba yan, Ann?
Pataas.
Ay! Ano?
Oh!
Wow!
13 bananas!
Meron ka ng 7,000 pesos.
Swear.
13 bananas, another 4,000. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Ay, pinag-iisipan ulit, bossing.
Nag-isip pa, bossing, oh!
Pababa po.
Bakit?
Pababa! May dagdag na 4,000 kaya? Pababa ba yan?
Pababa.
Ala!
Pababa.
Ay!
Ah!
Ayun na!
Wow!
Wow!
Grabe yun, ate!
Napakaswerte niyo po, Mami Racquel.
One pinya!
Oh! One pineapple. 4,000 ulit. Ano sa tingin mo susunod? Pataas o pababa?
Pababa!
May bababa pa ba dyan sa 1? <laughs> Pataas, siyempre.
Pataas.
Siyempre.
Okay. Tingnan natin. Pataas ba yan?
Pataas.
Ay! Ah!
Oh, one!
Ah!
Yes.
Okay. Meron ka ng 15,000 pesos.
Perfect!
Pwedeng madoble yan. Pwedeng maging 30,000 kapag tama ka dito sa last card. Kapag mali, kalahati lang maiuwi mo, 7,500. So ang last card mo ay 4 pineapple. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa? Up!
Ay, ayan na mga Dabarkads ang QR code. Scan na kayo at pumili kung pataas o pababa.
Okay. Racquel?
Sabi nila. <laughs> Pataas po.
Pataas po! Okay.
Taas na.
Sweet girl.
Team Bahay, nakapili na ba kayo? Scan na. Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas. Singing Queens, pasok! Sino Singing Queen na sa tingin mo may hawak na card na pataas? Hawak kaya na Singing Queen Eunice?
Dee-dee-dee-dee-dee-dee-dee-dee-day. Just call me whenever you're lonely. Dee-dee-dee-dee-dee-dee-dee-day. Be your friend, I can be your homie. Loving that you want, I can be your girl. If it's loving that you need, baby, come show my world.
Ano raw?
Yun. Hindi rin namin naintindihan, boss. <laughs> TikTok yan eh. Dito tayo kay Singing Queen G.
Kay lupit ng kapalaran, laging sawi na lamang.
Oh!
Kay hirap ng umibig kung masasawi rin. Luluha ka rin, o giliw, o giliw.
Oh, sakit naman yun.
Luluha ka daw, ate.
Malupit ang kapalaran.
Eto naman si Singing Queen Sam.
Ay!
Mama told me not to waste my life. She said, spread your wings, my little butterfly. Don't let what they say keep you up at night. And they can detain you. These wings are made to fly.
At dito naman tayo kay Singing Queen KZ.
I had the last waltz with you. Two lonely people together. I fell in love with you. The last waltz should last forever.
Sino Singing Queen ang pipiliin mo? Racquel?
Pataas.
Kailan ka uwi?
Sa Sabado po.
Sa Japan ka nakatira?
Opo, nagbakasyon po.
Saan sa Japan?
Shizuoka.
Ha?
Shizuoka City.
Shizuoka?
Shizuoka. Saan banda yun?
Malapit sa Mount Fuji. <laughs>
Mount Fuji.
Abot mo ng e-trike yun?
Ay!
Bossing!
<laughs> Mataas, bossing, Mount Fuji.
Sino pipiliin mo?
Si Jean po.
Si Jean Crabok.
Tong, tong,
Oh.
sakit.
Oh, oh.
Pag
Kung si Eunice ang pinili mo, ito sana ang card mo. Ano ba yan? Pataas o pababa? Hinahanap niya ay pataas.
Ay! Ay, buti na lang.
Uy, buti na lang.
Zanet.
Kung si Sam, eto sana. Ay, naku, sayang, ang taas.
Pa-Mount Fuji na.
12 watermelon.
Si Casey na lang naiwan. Bukod sa pinili mo si Jean, gusto mo ba magpalit o hindi na?
Okay na po.
Okay ka na.
Naku.
Opo.
Casey, ano yung card na hawak mo?
Ay!
Pataas ba yan? Wow!
Taas.
Oh, no.
11 bananas.
For 30,000 pesos or 7,500, ang hinahanap niya ay pataas. Pataas ba yan? Jean, card reveal.
Pataas. Pataas.
Ayun na!
Taas.
Asa na?
Pataas.
Nakaw!
Taas.
Naka!
Taas.
Oy! Wa! Be! Oh, no!
Ayun na nga.
Ay!
Oh no!
Dapat nagpalit.
Sayang.
Sabi na doon, palit na, palit, palit.
Nandaro.
Sayang.
Sayang naman. Pero di bale, mag-uwi ka pa rin ng 7,500.
Gina M.
At congratulations sa ating home partner na si Christopher Corpus ng Santa Barbara, Pangasinan. Panalo ka ng 7,500.
Thank you.
Congratulations po.
Salamat po sa Eat Bulaga.
Thank you.
Congratulations, ate!
Good luck.
Ingat po kayo pabalik.